Sa pagpapatuloy ng series, nang magpasyang magsanay muli si Yuya sa kabilang mundo, nakatagpo siya ng isang level 600 na King Orc, na kinakawawa ang isang aso. At dahil mas di hamak na mas mataas ang level nito sa kanya, naisip niya na umalis na lamang. Subalit nang maisip niya ang turo ng kanyang lolo, naglakas loob si Yuya na harapin ang halimaw, ngunit natalo niya ito sa isang tira lamang. Habang hindi makapaniwala si Yuya sa lakas ng mga sandatang mayroon siya, naalala niyang painumin ng cobra ang kawawang aso at naghilom ang mga sugat nito. Nang matuklasan ni Yuya na mas mataas pa ang level sa kanya ng aso, nalaman din niya na ulila na ito kaya nagpasya siyang ampunin at bigyan ito ng pangalan bilang Knight. Dinala niya si Knight sa totoong mundo at iniwan saglit upang siya ay pumasok sa paaralan, habang kwinento naman niya ito sa kanyang mga kaibigan. At dahil kailangan niya ng mga gamit ni Knight, nagboluntaryo si Kaide na samahan siya sa isang pet shop upang bumili ng mga kailangan, tulad na lamang ng isang collar. Kalaunan, pinasyal ni Yuya si Knight sa parke at hindi maiwasan tumingin ng mga tao dahil pareho daw silang mga cute. Doon ay nakita nila si Kaori at ipinakilala ni Yuya ang kanyang bagong aso, na agad naman na nagustuhan ni Knight ang chicks ng kanyang amo. Habang hindi lamang si Kaori ang nasa parke sa oras na iyon, kundi napadaan din si Mew, ang model na nakatrabaho dati ni Yuya. Matapos ipakilala ni Yuya ang dalawang magandang dilag sa isa't isa, napansin ni Kaori ang closeness ng dalawang dating magkatrabaho. Kaya nang umalis ang model, ay tinanong ni Kaori kung nagde-date ba ang dalawa, na agad naman na itinanggi ni Yuya. Subalit ang kanilang pag-uusap ay natigil nang may isang lalaki ang ninakawan ng isang lola, kaya agad na inutusan ni Yuya si Knight na habulin ang snatcher. Maya-maya pa ay dumating si Knight na hila-hila ang pasikat na snatcher. Gayunpaman, nagawang makawala nito at sinubukan saktan si Kaori, ngunit agad itong pinigilan ni Yuya at pinatumba ang pasikat, na ikinamangha naman ng buong madlang people. Maya-maya pa ay dumating na ang mga pulis upang hulihin ang snatcher, habang nagpasalamat naman si Kaori kay Yuya sa muling pagligtas nito sa kanya. Matapos makita ni Yuya ang galing ni Knight, sinama niya ito sa paghunting ng mga malalakas na halimaw sa kabilang mundo upang pareho silang mag-level up. May nakasagupa din silang isang mukhang Pokemon na naglalabas ng malakas na mahika mula sa mga sungay nito. Gayunpaman, nang makaisip si Yuya ng isang plano ay nagawa nilang malinlang ang halimaw at magawa itong mapatay sa pinagsamang teamwork ng dalawa, habang naglaglag naman ito ng mga rare item. Kasama rito ang isang magic box na kayang mag-summon ng isang instant mainit na paliguan, na maaari nilang gamitin tuwing mabantot na sila. Sana all. Kinabukasan, nakadiskubre sila ng isang kuweba na naglalaman ng labi ng isang lalaki at isang libro, na naglalaman ng kasulatan tungkol sa isang sage.
Natuklasan ni Yuya na ang libro ay pag-aari ng orihinal na may-ari ng bahay kung saan siya ngayon nakatira, habang nakasaad din rito na nagawang mamaster nito ang lahat ng kakayahan at inalok na maging isang Diyos, ngunit tumanggi upang manatiling tao. Habang pakiramdam niya na kinakausap siya mismo ng sage gamit ang libro, bigla nitong pinasa ang magic power kay Yuya at ang buong kaalaman nito tungkol sa paggamit ng mahika. Kaya ngayon ay nararamdaman na ni Yuya na dumadaloy sa kanyang buong katawan ang kapangyarihan na dating wala siya. Habang nararamdaman din ito ni Knight, sinubukan nila ang kanilang bagong kapangyarihan at nakapag-cast ng isang water ball na walang incantation, at nagawang patumbahin ang ilang serye ng mga puno. Sa kanyang pagbabalik sa totoong mundo, nalaman ni Yuya na magkakaroon sila ng 2 araw na camping trip, kung saan hinati ang mga mag-aaral sa grupo ng apat. Habang makakasama ni Yuya sa grupo ang chicks na si Kaide, makakasama din niya ang papogi nilang kaklase na si Akira Ichinose, at ang isa pang chicks na si Rin Kanzaki. At dahil kailangan ni Yuya bumili ng kanyang mga gagamitin, pumunta siya sa mall kasama ng kanyang mga kaibigan, habang sumama din sa kanila si Kaori. Matapos mamili ay pumunta sila ng arcade center, kung saan ginamit ni Yuya ang kanyang weakest detection skill sa isang toy crane machine, upang makuha ang mga item na gusto ng kanyang mga kaibigan, kabilang narito ang cute na badge para kay Kaori. Kalaunan ay naghiwalay silang anim. Ang mga babae ay nagpunta sa 13th floor upang mag-shopping, habang ang mga lalaki naman ay nagkape. Subalit sa di inaasahan, nagkaroon ng spark ang cable sa arcade center at biglang umalingawngaw ang alarm na may sunog sa gusali, at mabilis na pinapalikas ang lahat. Biglang nakatanggap ng tawag si Ryo mula kay Kaide na natrap daw sila sa itaas na bahagi ng gusali, kaya kahit pinagbawalan ay nagpumilit na umakyat si Yuya upang iligtas ang kanyang mga chicks. Nang makita ang malaking sunog sa kanyang daraanan, ay ginamit ni Yuya ang kanyang natutunan sa libro ng sage at binalot ang sarili ng tubig, at mabilis na sumugod sa nagbabagang parte ng gusali. Kalaunan ay natagpuan niya si Kaori at ang dalawang kaklase na nawalan na ng malay dahil sa usok, habang mabilis niyang binuhat ang mga ito at sinubukan maghanap ng lalabasan. Sa kasamaang palad ay narating niya ang dead end, kaya wala nang ibang naiisip si Yuya na ibang paraan kundi gamitin ang kanyang lakas, upang gumawa ng butas at makapunta sa unang palapag. Nagdulot ito ng malakas na pagsabog na ikinagulat ng lahat habang matagumpay na nakapunta si Yuya sa unang palapag, at sa huli ay nakita na sila ng mga bumbero. Habang maayos naman ang lahat, dumating ang ama ni Kaori at pinasalamatan si Yuya. Nang pagmasdan ni Yuya ang muling pagkikita ng mag-ama, naramdaman niya ang pangungulila ng isang pamilya. Gayunpaman, nang siya ay makauwi, nakatagpo siya ng isang nilalang na tinuturing siyang isang tunay na kapamilya.
Kalaunan, lalo pang natutunan ni Yuya ang nilalaman ng libro ng Sage, kung saan nagawa na din niyang makapag-teleport kahit saang lugar, gamit ang kanyang imagination na parang si Son Goku. Matapos magpa-level up ng kaunti at makakuha ng mga magagandang loot, naisipan na ni Yuya na umuwi upang maghanda sa kanilang camping trip. Subalit biglang may napansin si Knight sa loob ng kagubatan at nakita nila ang isang babaeng sugatan, na pinalilibutan ng mga goblin. Nang handa ng tumulong si Yuya ay pinigilan siya ni Knight, at nakita nila ang kakayahan ng babae sa pakikipaglaban. Gayunpaman, nagawa pa din magapi ng mga goblin ang babae at ito ay nawala ng malay, kaya hindi na nakatiis ang dalawang bida at hinarap nila ang sandamukal na mga goblin, habang pinagpapaslang ang mga ito ni Yuya, gamit ang kanyang bagong Divine Whip. Nang magising ang babae ay agad na binigyan ito ni Yuya ng cobra, at hindi ito makapaniwala na naghilom ang kanyang mga sugat. Habang nag-aalangan pa din rito si Knight, nagpakilala ang babae bilang Luna, at natuklasan nila na nagsasanay daw ito roon nang bigla siyang atakihin ng mga goblin. At dahil daw hindi maaaring bumalik si Luna sa bayan ng madumi at amoy pawis, nag-alok si Yuya na maligo ito sa kanyang portable hot bath, at manghang-mangha naman ang babae sa mga kakayahan ng bida. Kaya nang hiniling ni Luna na tulungan siya ng bida na magsanay upang lumakas, ay hindi na nakatanggi si Yuya, dahil iniisip niya ang kaligtasan ng babae. Kaya lumapit si Luna upang magpasalamat kay Yuya. Sa panandaliang pagsasanay, ay marami silang natutunan sa isa't isa tungkol sa pakikipaglaban, habang naging mas lalong lumakas si Luna. Kaya nang purihin siya ni Yuya dahil gumaling na siya sa paggamit ng sandata niyang sinulid, sinabi ni Luna na hindi pa ito sapat dahil hindi pa niya natutupad ang kanyang misyon. Gayunpaman, dahil kinabukasan na ang kanilang camping trip, nagpaalam na si Yuya kay Luna, kaya humiling ito sa kanya ng huling hot bath. Subalit nang nauna si Yuya at Knight maligo, ay nagulat siya nang biglang pumasok si Luna at niyakap siya bilang pasasalamat sa lahat. Ngunit aksidenteng natanggal ang tuwalya ni Luna, na ikinamaga ng mata ni Yuya. Kaya sa araw ng kanilang camping trip, ay puyat na puyat ang bida. Nang makarating na sila sa isang bulubunduking lugar kung saan gaganapin ang kanilang camping trip, inanunsyo ng kanilang guro na inaasahan na mabubuhay sila sa gubat at kailangan nilang kumuha ng sariling pagkain. Habang ipinakilala din ang kanilang magiging doktor na mukhang takas sa mental, inihayag ni Sawada na ito daw ay magiging kompetisyon sa pagitan ng mga klase, kaya kailangan nilang galingan. Nang makarating na ang grupo ni Yuya sa camping site, hinati nila sa dalawa ang kanilang pangkat upang kumuha ng mga maaaring makain sa gubat, habang ang iba naman ay mamimingwit ng mga isda. Dahil masyadong crowded na ang lugar, ay naghanap sila ng magandang pwesto, at doon pinamalas ni Yuya ang panghuhuli ng mga isda, gamit lamang ang kanyang kamay. Kaya habang manghang-mangha sa kanya ang iba, ay nagpapasalamat naman si Yuya kay Luna dahil sa kanilang ginawang pagsasanay.
Samantala, speaking of Luna, ipinakita naman ang magandang babae na isa palang malupit na headhunter. Matapos naman makolekta ng grupo ni Yuya ang lahat ng maaaring makain sa gubat, ipinakita nila ito sa kanilang guro at ito ay namangha sa kanilang mga nakuha. Habang hindi pa rito ito natatapos at kailangan nila itong lutuin, pinamalas ni Yuya ang kanyang cooking skill sa kanyang mga kaklase, at ang lahat ay napawaw sa kanyang mga niluto. Kaya nang tikman nila ang luto ni Yuya pati na din ang lasing na si Sawade kasama ang mga kapwa guro nito, ay napasigaw sila ng oishi. Nang magustuhan ng lahat at maubos ang mga niluto ng bida, ay pati teacher nila ay nagkagusto kay Yuya, at hiniling na pakasalan niya ito. At dahil lasing ay bigla nitong niyakap si Yuya na halos malunod na ang bida, kaya agad naman itong hinila ni Kaide habang ikinahihiya naman ito ng ibang guro, at ang isa ay napapasabi na lamang ng sana all. Subalit sa mismong gabi ding iyon, isang anino ang hindi nila napansin na papalapit sa kanilang campsite, habang kinabukasan ay nakita na lamang ng ilang mag-aaral na ninakaw ang mga kinolekta nilang pagkain. Kaya nang muli silang bumalik ng kagubatan upang kumuha ng mga pagkain, napansin nila ang maraming kalmat sa mga puno. At bago pa man nila malaman na mula pala ito sa isang oso, hinabol sila ni Papa Bear at nagkagulo ang buong campsite. Pinapalikas ni Sawada ang ibang mga mag-aaral subalit nang siya ang habulin ng oso at gawing hapunan, ay mabilis na iniligtas ni Yuya ang kanyang sensei. At dahil mahilig siyang manood ng Bananas and Pajamas, ay ni-wrestling niya si Papa Bear at na-knockout ang oso. Habang napawaw ang kanyang guro at ang iba ay hindi makapaniwala, dumating ang rich kid na si Kaori at sinabing gagawin daw nilang gwardya ang oso, ngunit kung hindi ito titino, ay gagawin daw nila itong adobong oso. Matapos ang kanilang camping trip, ay dumating na ang araw na makikipagkita si Yuya sa amang hari ni Lexa, kaya pinatay nila ang ilang halimaw sa daraanan ng mga ito upang wala daw panggulo. Habang naghihintay si Yuya sa pagdating ni Lexa, ay may isang misteryosong kuneho ang tahimik na nagmamasid sa kanya. Nang makarating na ang mga sundalo at si Lexa upang sunduin si Yuya, muntik na itong mabagsakan ng malaking puno kung hindi lamang ito nailigtas ng dalawang bida. Nang mapansin ni Yuya ang mga sinulid na ginamit upang patumbahin ang puno, sinundan niya ito at natagpuan niya ang salarin, na walang iba kundi si Luna. Habang hindi makapaniwala si Night at Yuya, biglang dumating si Lexa at nakita nito ang salarin. Dahil kaibigan, hiniling ni Yuya kay Lexa na dalhin muna si Luna sa kanyang bahay upang gamutin ang mga sugat nito, kung saan pumayag naman ang prinsesa. Kaya mabilis na ginamit ni Yuya ang kanyang teleportation skill at iniwanan ang mga humahabol na mga sundalo, habang nang makarating sa kanyang bahay ay nangako si Yuya kay Lexa, na ipapaliwanag niya ang lahat matapos ito. At dito muna nagtatapos ang ating recap, maraming salamat sa panonood.